Ito ang San Roque Dam, isa sa pinakamalaking dam sa buong Pilipinas at tinaguriang ikalabing-anim na pinakamalaking embankment dam sa buong mundo. Matatagpuan ito sa Agno River sa pagitan ng San Manuel, Pangasinan at Itogon, Benguet. Isa itong rockfill embankment dam na may taas na two hundred meters at haba na one point one three kilometers na bumubuo ng isang reservoir na may sukat na humigit kumulang twelve point eight square kilometers. Kahit masama ang panahon, susubukan nating puntahan at alamin ang updates tungkol sa sitwasyon nito ngayong kasagsagan ng malakas at tuloy-tuloy na ulan. Okay naman yung tubig. Ito talaga isa sa nagiging problema kapag ka ganitong tagulan, nagkakaroon ng butas-butas sa mga kalsada. Sa mga nadaanan natin dito sa San Manuel, wala naman tayong namataan na mga baha. Walang senyales na binaha ang bayan na ito mga kaibigan. Time check, it's eleven twenty-three in the morning. At ngayon ay pupuntahan lang natin ang San Roque Dam. Magbigay lang tayo ng updates kung kumusta ang kalagayan ng uh, Agno River. Dahil grabe talaga ang pag-uulan-ulan ngayon. Ah, siguro matagal na yung isang oras na hihinto kagaya nito sa mga pagkakataong ito. Mamaya-maya andyan na naman ang malakas na ulan. Tuloy-tuloy talaga. Ah, tayo rin nakikisimpatya ano, sa mga kaibigan natin, mga kababayan na sinalanta talaga ng baha. Partikular sa Manila, sa probinsya ng Pampanga, Bulacan, maging ilang mga bayan dito sa Pangasinan ay nakaranas talaga ng pagbaha. Maraming mga kabahayan na lubog sa baha hanggang ngayon. Maging ang N L E X talagang hindi pinalagpas ng baha. Mula rito, natatanaw natin yung ano, ginagawang solar, solar farm. Dito na rin yan, sakop ng uh, San Roque sa San Manuel, Pangasinan. Dito pa lang, kaiba yung ilog dito mga kaibigan. Talagang nakaramdam tayo ng medyo malabo, sobrang labo ng tubig. Ibig sabihin niya, napakalakas ng ulan sa itaas nito. Kaibahan talaga mga kaibigan pag dito ka sa probinsya. Halos uh, yung mga katubigan na part na nakikita mo eh palayan. Samantalang doon sa mga low-lying areas na napuntahan natin sa mga nakaraan nating video ay talagang ano, baha, no?
Ngayon ay papasok na tayo sa vicinity ng San Roque Dam at medyo bawal mag-video kasi sa loob. Ang San Roque Dam ay isang mahalagang proyekto sa infrastruktura na matatagpuan sa Pilipinas, partikular sa San Manuel, Pangasinan at Itogon, Benguet. Ito ay may taas na two hundred meters at haba na one point one three kilometers, kaya't ito ang pinakamalaking dam sa Pilipinas. Ang dam ay nagbibigay ng malaking benepisyo, kabilang ang patubig sa buong taon para sa seven hundred eight square kilometers ng lupang sakahan, kontrol sa baha at pagbuo ng kuryente na may kapasidad na three hundred forty-five megawatts. Itinayo sa halagang one point one nine billion U S dollars. Ang dam ay nagsimulang mag-operate noong two thousand three at may mahalagang papel sa pagsuporta sa lokal na ekonomiya at pagpapabuti ng kalidad ng tubig sa Ilog Agno. Kalalabas lang natin sa vicinity ng mismong San Roque Dam. Dahil di naman tayo pwedeng mag-video sa mismong loob ng dam. Kaliwat kanan nakikita natin yung mga tanim na punong kahoy. Yung kung tawagin yan ay thick. Matibay yan na kahoy. Pinangpoposte rin yan eh sa mga bahay. Yung mga bahay na yari sa kahoy. At maraming mga nangingisda, no? I mean, namimingwit dito sa bandang kanan nitong ating dinadaanan ngayon. Yan, may mga nag-iiwan ng tricycle kasi nga namimingwit sila dyan. Wala pa sa critical na kulay yung itong lower part ng San Roque Dam. Lower part ng Agno River din ito. Napaka safe na safe pa. Wala tayong ipag-alala, no? Na umapaw or ano man. Kayang-kaya talagang i-handle ng San Roque Dam. The biggest dam of the Philippines. Mga nakukuhang isda raw dito ay yung mga malalaking tilapia, kung tawagin nila ay karpa. Puntahan natin yung pinakadulong parte nito. Itong mismong uh, ginagamit ito pang irrigation eh. Parang mini dam siya, lower part ng San Roque Dam, kasi hindi, hindi naman ito yung pinaka talagang mismong San Roque Dam. Yung nagpo-produce ng kuryente, hindi ito yung part na yon. Ayan o, daming namimingwit dyan sa baba. Mga bata, mga teenager. Kitang-kita natin yung solar farm dyan sa likod. Tapos yung sinasabi kong main na part ng dam, doon yun sa likod. Likod nitong bundok na yan.
Okay, kaya dito lang tayo pwedeng mag-video kasi hindi na sila ganun kahigpit dito sa part na ito. Subukan lang natin magpalipad uh, ng drone doon sa doon sa pinakadulo sa Agno River. Tapos itaas natin, try natin kung masilip natin yung mismong dam na napakalawak. Ang galing nung ginawa nilang pamigil oh, sa tubig. Ang gandang tingnan kapag ka may mga sediments, mga malalaking bato na babagsak, eh naharang na hindi maghuhukay doon sa babagsakan talaga ng tubig. Kumbaga sa dagat, ito yung pinaka breaker breaker ng uh, lakas ng daloy ng tubig. Galing. Pansin ko lang mga kaibigan, dito sa area na ito, medyo malabo na yung tubig. Pero doon sa mismong galing talaga ng San Roque Dam, doon sa main dam, malinaw pa mga kaibigan. Eh, patunay lang yan na ang talagang San Roque Dam, nagagampanan niya yung isa sa mga advantages na meron siya. Maliban sa nagpo-produce ng kuryente at yung irrigation para sa mga magsasaka, ay nakakatulong din siya para harangin niya yung mga sediments na galing sa mga taas, galing na sa mga maliliit na minahan, galing sa dalawang dam na sinasalo niya, yung Benga Dam at saka Ambuklao Dam. Yun yung mga advantages na meron siya. Sa sobrang laki niya, kaya niyang harangin yung mga sedimento, mga latak, mga putik na maaaring makakasama dito sa baba. Lalo sa mga ano, yung galing sa mga small scale mining dyan sa taas, sa Agno River. Yung higher part, no, sa bandang Itogon, grabe dyan. Napaka, kumbaga, marumi na yung tubig. Pero dahil sa San Roque Dam, naiipon niya. At ito naman, nakakatulong din ito, itong lower part na ito. Malaking tulong ito mga kaibigan, napakalawak niya, no. Ginagamit talaga yan para source ng irrigation sa bandang baba. Makakatulong yan sa mga magsasaka. Medyo malabo-labo na yung tubig rito. Pero hindi pa naman siya masasabi na kulay putik na. Dito na tayo sa dulo, sa likod. Agno River. Sa bagay, yung San Roque Dam at saka itong lower part, eh, sakop naman talaga ng Agno River. Ito. Ito yung isa sa naging lagusan ng imbakan ng tubig na ginagamit para maging patubig sa mga palayan sa ibaba na parte nitong Pangasinan. Wow, ang ganda. Ang ganda niya, no, mga kaibigan. <laughs> Kakaiba yung ano niya, ang bagsak ng mga tubig. Napaka ano pa, normal ang bagsakan ng tubig. Hindi siya malabo na ikababahala ng ating mga kababayan.
Ang Agno River Irrigation System na pinamamahalaan ng National Irrigation Administration or N I A ay naglilingkod sa eighteen thousand one hundred sixty-two ektarya ng lupang sakahan sa Pangasinan na nakikinabang sa twenty-four thousand two hundred ninety-eight magsasaka at kanilang mga pamilya. Ang sistema ay may mga proyekto tulad ng Agno River Irrigation System Extension Project at Lower Agno River Irrigation System Improvement Project na naglalayong mapabuti ang paghahatid ng tubig at mapataas ang produktibidad ng agrikultura.
Naririnig ninyo, napaka-normal pa lang ang tunog ng tubig saka yung bagsakan. Tapos malinaw pa yan mga kaibigan sa lagay na yan. Hindi pa ho talaga yan nakaka-alarm na agos kasi minsan ito ang pinag-aalalahanan ng mga karamihan nating kababayan, lalo dyan sa western or sa central part ng Pangasinan. Kasi ang laki talaga ng naidudulot nito kapag ito umapaw, itong San Roque Dam mismo. Pero sa ngayon, wala tayong pag-alala mga kaibigan as of July twenty-two, twenty twenty-five, kasagsagan ng habagat na napakalakas, tapos may darating pang dalawang low pressure. So okay na okay yung ating Agno River mismo. Mula rito sa lower part ng San Roque Dam hanggang doon sa mismong Agno River, pababa ho yan. Maliban lang kapag karating na doon sa mga susunod pa na bayan, kasi mayroon na mga mag-i-emerge dyan ng mga ilog na kulay putik talaga yung tubig. Kaya pagdating mo sa bayan pa lang ng San Nicolas, sa mismong Ambaywan River, marumi na yung tubig dyan, tas hahalo sa Agno River. Pagdating sa Santa Maria, Pangasinan, ganun, nagkukulay putik na siya. Actually, ang galing talaga dito sa mismong San Roque Dam, hindi pa ho talaga kulay putik. Kahit na kulay putik na yung galing sa mismong Benga Dam at saka Ambuklao Dam, pagkarating dito sa San Roque Dam, ang unang umaagos lang kasi yung malinaw na part na tubig. So yung kulay putik at may mga halong sediment na tubig, doon lang yun sa pinakabungad ng San Roque Dam, sa imbakan ng tubig. Yun, alam nyo naman yung proseso, scientifically talagang matagal na mag-emerge yung tubig galing sa itaas papunta ho dyan sa mismong imbakan ng San Roque Dam. Kaya malinaw yung naibababa na tubig. Ayan, nakikita nyo ba yan mga kaibigan? <laughs> Nagbabadya na ang malakas na naman na ulan. Bago tayo maabutan ng napakalakas na ulan na yan na naman ay aarya na tayo. At subukan natin magtanong ng lokal, yung mga namimingwit, kung ano talaga yung mga isda na makukuha nila rito.
Bro, anong isda ang nakukuha dyan? Tilapia lang?
Wala kami nakuha.
Wala kayong nakuha ngayon. <laughs> Pero anong, gaano kalalaki yung mga nakukuha din dyan? Ah, maliliit lang. Pero yung sinasabi nila, sabi nila, karpa daw. Meron din.
Yung mga yung mga nagkukuhan
Yung mga nagbabangka.
Oo, yung
Gumagamit ng net.
oo.
Ah, okay. Pero pag kayong namimingwit,
Tilapia lang sir.
tilapia lang na maliliit. Andyan na naman ang ulan, <laughs> mga kaibigan. Pero okay lang dahil kumpleto tayo eh. Naka, naka-boots na ako actually. Ayon doon sa napagtanungan natin kanina na lokal mga kaibigan, ang mga nakakakuha lang daw ng mga malalaki dyan, yung karpa kung tawagin, ay yung mga nagbabangka talaga. Yung gumagamit daw ng fish, fish net. Sila na namimingwit, ang nakukuha lang na daw nila ay yung ganito lang na mga tilapia. Na okay na lang din pang ulam. Ang galing oh, meron pa silang ano dyan, yung pumping ng tubig na manual. Tapos napansin ko yung bangka, <laughs> lunod yung isang bangka, no? Di bale at nakatali naman. Kung hindi nakatali yan, wala na, nasa ilalim na yan, sigurado. Ayan, palakas na ng palakas na naman ang ulan. Ayan, nagkakatubig na naman yung kalsada natin. Marami din mga nakatira dito sa gilid nitong uh, lower part ng San Roque Dam. Taas nito.